Magandang umaga sa ating lahat. Sa ating panibagong trip ngayong araw na ito ay nandito nga tayo sa Del Carmen. Isa sa mga tourist spot ng Siargao ang Del Carmen at ito ay tinatawag nila Magpupungko. At bakit nga ba naibigan ng mga turista at hindi lamang mga turista kundi yung mga lokal, yung ating mga kababayan, kung bakit nais nilang puntahan ang lugar na ito. Anong meron dito sa lugar na ito? Ating matutunghayan dito sa videong ito. At ngayon nga ay dumating kami ng aking kaibigan ay tanghaling tapat, medyo may kainitan. At yun nga ay high tide. So hindi pa natin makikita ang kagandahan ng lugar na ito dahil high tide. So makikita natin yan pagdating sa low tide. At ano ang meron kung bakit talaga dumaragsa ang mga turista dito, kahit mga lokal natin mga kababayan ay talagang sinasadyang puntahan dito, lalong-lalo na pagsapit ng low tide. At dito nga iniikot-ikot muna namin at tinitingnan-tingnan muna namin ng aking kaibigan ang lugar na ito. Ayan, at na makikita natin may white sand. At kung nais niyong kumain ay napakamura lang din ang mga pagkain dito. Kayang-kaya, ayan, sa ating budget. Ayan, at dito nga ay talagang namamangha din ako kahit naman ako ay taga Surigao. Pero nung mapunta ko tong lugar na ito, talagang sabi ko nga ay talagang sulit na sulit yung bakasyon natin dito. Kahit mga 5 araw ay talagang sulit na sulit. So sa ating nakikita dyan sa harapan ay pwede tayo magpa-pictures kasi meron silang tinatawag dyan na pwede tayong souvenir sa mga pictures. Wala namang siyang bayad pero meron siyang donasyon kung nais nyo mag-donate. At kung gusto nyo magpa-pictures in the whole family and barkadas o is single, ayan, puntahan nyo lang dyan si Kuya. Si Kuya ang namamahala dyan. Siya na ang bahala sa kung anong position ang nais o ang gusto nyo. Ayan, para lang magkaroon kayo ng souvenir na nakapunta kayo dito sa Magpupungko. Ayan, at talagang ako ay namangha at naaliw sa paligid at talaga ang simoy ng hangin kahit mainit, kasagsagan ng kainitan sa tanghaling tapat. So sinubukan din namin dyan ay magpa-picture ng aking pamangkin at ang aking kaibigan. Ayan, at nag-donate lang kami na kahit 10, wala namang pwersahan. Ayan ang mga nagbabarkada o kapamilya na nag-pictures din para meron silang souvenir na nakapunta sila dito sa lugar na ito. Ayan, walang sapilitan yan kundi magbigay ka lang ng donasyon. Kahit magkano ay tinatanggap pa rin nila. Ayan, at sa mga nais pumunta dito sa lugar nito, barkada, family, ayan, single o ano pa man, ay puntahan nyo na itong lugar na ito. Talagang sulit na sulit. At kung magtatanong kayo kung ano ang sasakyan papunta dyan sa isla na yan, meron sila galing ng syudad, sa Surigao City mismo, ay meron silang bangka at nasa 500 lang ang pamasahe sa per head ay makararating na kayo dyan. At pagdating dyan sa mismong pero doongan ng Del Carmen ay magsakay kayo ng motor o kahit anong sasakyan para ihahatid kayo dyan sa lugar na ito. At yun, ito na nga guys, nag low tide na at talagang nakakamangha. At dumaragsa na nga ang mga kababayan natin at yung iba pang mga galing pa sa ibang bansa o galing pa sa ibang lugar ng Pilipinas ay talagang dumadarayo dito. Talagang ito yung sinasabi ko na pagdating sa low tide, talagang maaaliw ka at matutuwa ka sa mga nakikita mo. At hindi lang yan, talagang napakaganda sa bandang dulo. Ayan, at kahit tayo ay isang lokal na dumarayo dito, talagang tayo rin ay namamangha at nagustuhan natin ang lugar na ito. Kaya para sa akin, kung gusto niyo pumunta rito, punta lang kayo at madali lang puntahan ito. At safe naman. Kasi meron naman silang umaalalay sa iyo kung talagang baguhan ka lang o hindi mo pa kabisadong lumangoy, meron silang life jacket, magre-rent ka lang. Ayan, kung gusto niyo ng picture-picture, ayan. At matagal ang low tide dito guys. Ayan, at napapansin niyo naman ang dagat syempre. Ayan, ang aking pamangkin. Ayan, siya yung aking camera girl. Ayan. Salamat pamangkin sa video. Ayan, at ito na nga guys, talagang bandang hapon na ito ay talagang dumaragsa na nga o dadagsa na ang mga tao dito papunta rito kasi alam nila low tide. So sa mga hindi pa nakakaalam, so alamin niyo kung anong oras ang low tide para mas lalo niyo mai-enjoy ang pagpunta niyo rito. So yun guys, ay tuloy-tuloy lang natin panoorin ang nakakamanghang lugar na ito. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood sa aking YouTube channel, sa mga videos, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please naman subscribe. Ayan, nag-i-enjoy nga yan dyan ang kapamilya o yung mga magkakabarkada. Ayan, at enjoy lang watching sa video hanggang sa dulo guys. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood at tuloy-tuloy lang, samahan niyo ako sa panonood dito sa video ito. Maraming maraming salamat.
Kadagko na bayod. Hello guys. So way back 2019 nianhi mi diri. Unya nagkaligid ako diri guys, diri mismo sa hunasan guys kay tag ano hampas ang dako na bayod guys. Ay ani mas okay.
Ay, wag na, wag mo nang i-risk. Di ka matulog.
Nice na anak. Nice kayo.
There is May lumot.
Sumabit.
Perti kainit diri. Ingon ani diri guys.
Wala naman din pa din mga mama.
Kadagko sa balod diri. Super. Oh, see?
At the same time. Yeah. Much hotter.
Yeah, I know. Because in the corner. Yeah.
Ay, pero sige. And all the tourists are here because of the surfing.
Pahuwata lang, pahuwata ko.
Ano ba kay ato arsahor asaba. Up. Asa ba?
Hi. No, it's okay. Thank you.